Sir,
Binasa niyo po yung transcript eh.
check ko lang. Ito po sa pagkaka-picture ko po, October 4, 2022, 10:31 PM po.
Hindi, kakasabi mo lang kanina, yan din ang sinabi mo sa House.
Yes po. Yung 2023 po, 2023 po dumating yung project po.
I'm sorry, I'm sorry. Magulo yata yun, Mr. Chair. Sabi mo 2023, yung binasa mo kanina at binanggit mo sa House.
Sir, upon checking po, kasi ito po yung picture. Para ma-summary ko po, sir, okay lang po ba na ipaliwanag ko po? Ito po kasi, Apo.
Go ahead, sige, para maliwanag.
Sir, pwede po bang humingi rin ako ng parliamentary immunity?
May legislative <laughs> immunity.
Ay, Legislative immunity po.
Of course, alam mo naman yung conditions, di ba?
Apo.
Nasabi sa kanina may legislative immunity pero hindi rin totoo ang sinasabi.
Apo.
Baka pareho rin ang sasabihin mo.
Hindi, ito po para ma-explain ko po ng diretso.
Any objection? Hearing none, sige, granted.